Hi guys! Welcome to Esmeris Farm!
Ano natin?
Sa Giant Cat. Coconut farm tayo. Ay, kaya, kaya, kaya.
Ano?
Parking area.
I'm feeling scared.
Hmm.
Ayun oh.
Ayan o. Ah, dito magpa-park.
Ayan oh. Park. Oh, magkano na naman, magkano na naman kaya pa, ano ito?
Eh. Maglalakad tayo, guys.
Eh,
<laughs>
Nagchinelas ba si Chris?
halatang vlogger eh. Maglalakad tayo, guys.
Hello! Tapos naka-white shoes kayo.
Ako, ako rin naman kaya.
Oo nga, sanay na ako dyan, ate. Tuwing nagagala kami, lagi ako naka-white shoes. Wala talaga.
Parking. Dito may parking dito.
Oh my God.
Hi!
Yo, it raining, bro.
Dito na kami.
Yo! Give me this.
So may parking dito, guys.
I'm safe, bro.
Siyempre may bayad yan. Mga fifty pesos. Ayan. Maglalakad daw kami dito for ten minutes. <laughs> Lakad-lakad. Yung motor, hindi yata pwede ipasok, no?
Gandun lang yun.
May parking na doon sa ano eh, harapan. Ano, dadaanan nyo tong para kayang sa ano, bundok. Ano? Wow!
Sige, hiking.
<laughs> Hiking! <laughs>
Hiking pa. Okay.
Hi guys! Kaway-kaway! Ang haba pala nito. Grabe.
Di ba sinabi ko na kanina at
Ayan oh. Whew.
taas yan?
Hi girls!
<laughs>
Ano, mga naka-makeup pa kayo ah. <laughs>
Sige lang.
Ay. Ayun o, may kasama kami abot sa joke. <laughs>
Yung pababa parang mahirap, mas malaki, mas malaki yung pababa.
Kaya pa? Kaya pa? <laughs>
Alam lamig.
Ayan, caution, downhill.
Oy, downhill! Oy, pababa.
Downhill, downhill!
Mas masarap pa yung paakyat eh.
Uh, uh.
Ganda.
Para kami nagpi-field trip eh, no?
Bakit di pa ba field trip to?
<laughs> Field trip na, field trip.
Madu ano? Dapat dito patagi.
<laughs> Si Kajay mo. <laughs>
Ay ka.
Ano, kaya pa? Kaya pa? <laughs>
May tour guide tayo.
Sino? Si Chris. Kala niya tapos na, oh, may ano, may kabayo pala. Uy, picture dito.
Uy, picture tayo!
Picture!
Picture tayo dito.
Hoy!
Padaanin niyo muna yung kabayo.
Padaan niyo mo ng kabayo, kuya, diretso ka? Oo.
Sige.
Dito, picture tayo dito.
Padaanin niyo muna yung kabayan.
zero point six mo na.
Oh, pasok tayo dito, guys. Lakad. Wala siyang tubig today. Oh, tuyo.
Mataas.
Di pa rin tapos. five minutes doon, then five minutes dito, ganun. <laughs> Joke.
Oh, ano pa man?
Buti nga sementado siya eh. Hindi siya ano, hindi siya yung, hindi siya ano, o oh, diba?
Hindi siya, hindi siya prunas. Tapos mapapagod si Ka J M dyan. Mga delikado yung daan dun.
Buti na nakatsinyela sila. Kaya pa? Gar <laughs> Kaya pa.
Ano, J M? Baka pagbalik mo, makita ka ng nanay mo.
<laughs> Mamaya mag-roll na lang tayo pababa.
Delikado pababa ito, ha?
Ang Hari Compound, so baka maligaw kayo. May nakasulat. Ano? Coconut farm.
Esmeris yun, ah.
Esmeris nga yan.
Nakita ko lang dito yung malaking duyan, eh.
Ayun nga na, turo, turo.
Oy, wrong way. <laughs> Oops!
Ay!
Hinay-hinay sa paghakbang upang marating ang minimiting kagandahan. Ah! O may ano pa oh.
May hugot.
Nakakapagod umakyat ng bundok pero mas nakakapagod umasa sa wala. Okay. Ay, may hugot dito! Parang nasa Brenes Farm. <laughs> Ano yun?
Send ko sa mami ko.
<laughs> Dito.
Oh, ma, pang reels.
Day tour.
Wait lang po, di ko alam.
Oh.
Day tour.
Mm.
Present your I D. Proof of residency.
Magkano ba?
Ayun, one hundred.
fifty. Ilan ba tayo? Ay, medyo. Ito yung pag yan. Nararamdaman nyo. Pag yan.
Yun pala yung trivia mo kanina.
Eh, malamang, ganyan din sa ano. Sa Buenos.
O, diba? Umuulan lang talaga. <laughs>
Pag lang yan.
Ah, pag lang ba talaga? Ito.
Ay, video pala.
Ay, may nakalagay pala dito. Ayan o. Esmeris pala. E S M
Ah, subok ako dyan. Akala ko, koron ako lagi pagsubok.
Esmeris Farm. Doon oh, maaraw oh. Tingnan nyo, doon maaraw talaga, no. Na, na ano talaga ng pag.
Pag lang to, tita. Pag lang lahat ng Picture ako dun sa...
Kaya nga. Uy, duduyan.
Sige, mabubuhay pa kami.
Ang ganda ng view.
Kasama namin ang ama. Oo, nasa, nasa amin ang ama.
Kasama namin ng ama daw.
Wow.
Chocolate na yung ano ko.
Oh my God!
Oh, picture.
Ano? Ang liit ng swing kay Ali. Ang lakas ko! Ayoko itulak! Tulak niyo ko!
Ah, mga bata. <laughs>
Tulak, tulak, tulak! Ay, ang saya! Eh, gusto ko na itapon doon. Ay, gusto ko din ganyan kalakas!
Lo! <laughs>
Oh, lakas na! Tama na! Tama ka na? Dito kasi kaya mo bumuelo. Oo nga.
O, di ba? <laughs> Picture kayo.
Ano na? Nakakatakot pala.
<laughs> Nakakatakot. <laughs> Ang dulas. Baby, oh. <laughs> Oh. Chris! At <laughs> kinakabahan sa'yo! <laughs>
Ayoko na pala.
Ay, wag mo lakasan!
Diba?
Hindi, hinahangin.
Sarap.
Ako kinakabahan sa'yo eh.
Talaga siya.
<laughs> Ayan, may video kayo dyan, oh. <laughs> Para mas nag-enjoy tayo sa duyan.
Kitang-kita sa video pinagkakagawa mo. Ay, ganda. Pak ka dyan, te. Huwag mo na lang pakita yung ano.
Ah. Dami naman.
Eh di wag.
Oh.
Two, three. One, two, three.
Taray ng lola.
Hindi ba yan?
O, dali. Magano kayong dalawa. <laughs>
Oh! Hey!
Dali, pipicturean kayo.
Okay.
Chris.
Ready na ako.
Diyan kayo sa gitna, picturean kayo.
Huwag sa gitna!
<laughs> Wow, puro ikaw, ikaw ang model.
Wait lang, iwa-wide shot ko ah.
Wow. Model. Model ng picnic.
Okay. One, two, three.
<laughs>
<laughs> Tinapon yung picnic. One, two,
Di naman kayo kita dyan.
Yes. Balik, gagamba tayo.
Wait, tingnan ko muna yung picture mo sa akin.
Oh, one, two.
Ah, ready?
Asan yung taga-picture? Yun, taga-picture. <laughs> Oh.
Kung ganito, gusto niyo yung ganito, oh, mataas.
Yung ganda, Ate Ani. Ganda.
Video mo naman, girl.
Ito, baka pagka-transfer. Ready.
Ay, kita ko yung puno.
Ready, one, two, three. Isa pa po. Ready, one, two, three. Isa pa. Oh.
Diba may video pa yan, ha? Bala kayo dyan. Uy, ano ba sa'yo, ano, Vincent?
Tumayo ka nga.
Okay, oh.
One, two, three. Isa pa. May pool, kaya alam ko ng water.
Ayun oh. Nilalaban ko to!
Ayun, kita tong Estomis. Estomis.
Ay, inabot po kami ng ulan. Oh.
Pauwi na yun eh.
Oh, ayan, mga malungkot sila. Biglang umulan kasi. Mm. Mm, ano?
Na, ang tapat na tapat sa mukha ko yun.
Eto, to, makulit na bata. Ayaw kami bigyan ng payong. Nakipaghabulan pa kami. Grabe, inabot po kami ng ulan.
Hindi inabot. Inulan talaga.
Wala namang ulan.
Ay, hindi pala.
Ano ba yun?
Inabot po po kayo ng pag.
Oh, alala yung discipline.
Ganun. Dito tayo dadaan pa uwi.
Ugali mo.
Oh.
Mahulog na y- mahulog ka na. Wag lang yung...
Ay, anong ganap?
Malaglag ha. Baka may malaglag.
Video to.
Oh, ayan oh. Ano yan?
Outro.
Bye, guys.
Oh. <laughs>
Bye!